Good day kapadyak and welcome to Shop Vlog. Sa video natin ngayon, pag-uusapan natin ang tungkol sa mudguard. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? Okay, so dito sa Enduro wannabe ko na bike, <laughs> maglalagay ako ng mudguard. So ito, nabili ko lang sa Shopee. InSpeed ang tatak niya. Eh, hindi ko na i-review to kasi parang parehas lang siya ng lahat ng mudguard na makikita mo sa market at sa mga shop. Madami nagsasabi na useless ang mudguard dahil daw nababasa pa rin daw sila sa ulan. Itong mudguard hindi para sa'yo, hindi para sa tao. Para to sa bike. What? Ang purpose nito para maprotektahan niya yung component ng bisikleta. Ito ngayon linalagay ko sa fork. Ang pinaprotektahan niya dito ay yung stanchion, saka yung butas dito, saka yung dito sa likod. Kung meron ka man component dito o ito, katulad nito, merong lagayan ng shifter. Hindi naman sinasabi dito na 100% hindi tatalsikan. Talagang protektadong ganyan. Hindi siya ganun guys. Malilesen lang niya. So kung yung bike mo, isasabak mo talaga sa putikan, hindi niya kakayanin talaga yan. Konting percentage lang ng putik yung kaya niyan. So itong mudguard, pinoprotektahan din niya itong singit ng seat clamp. Lalo na kung naka-dropper post ka. Mapoproteksyonan niya yung stanchion ng dropper post mo. So yun nga guys, ang mudguard, pambawas talsik lang ng putik. Basta hindi siya magic item na kapag linagay mo dyan sa bike mo, hindi ka na matatalsikan at hindi na mapuputikan yung bike mo. So kung nakatulong itong video na to para maintindihan mo yung purpose ng mudguard, leave a like. Kung may katanungan ka pa, comment down below lang. Woo! Ayos! Whee! O kapadyak, kung na-enjoy mo itong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. Oh, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.